Kasi sa Pilipinas, talagang marami talaga dito mga lugar na talagang nakakamangha, parang pag napuntahan mo, wow, parang mawaw ka sa ganda. Kaya goal ko talaga sa Philippines una, bago yung ibang bansa talaga. Gusto ko i-promote yung mga lugar natin dito sa magagandang lugar sa Pilipinas.
Ang sarap pakinggan, Kuya Rolly. Kumbaga, sariling atin muna.
Yes.
Huwag maging dayuhan sa sariling bayan.
Yes.
Ipihit ang inyong mga radyo sa 630 kHz AM band. Ang inyong mga paborito tagapagbalita, tagapaghatid ng impormasyon at tagapagdala ng kasiyahan. Nasa Radyo 630, nagseserbisyo para sa mamamayan. Ang puntahan ng bayan. Paspas ang biyahe kasama si Ahwel Paz sa Travel Paz.
Mula po sa Fortune Island, dyan sa Batangas, nagpunta tayo ng Baguio, kending ng sandali, pumunta tayo ng Cebu, at meron pa tayong guest sa Mindanao. Pupunta naman tayo sa Ilocandia, sa Ilocos Norte. At nandyan naman po yung famous na famous na Bangui Wind Farm, yung mga naglalaki ang ventilador dyan. Naku, dyan tuloy hindi ako nainitan nung pumunta ako dyan. Kalakas ng ventilador. Pero ang ganda talaga, oh. Low pa lang yan, ha? Hindi pa yan medium. Alam mo yung merong 1, 2, 3, napakaganda dyan. Guest natin ngayon isang uploader na pak na pak ang pagpunta sa Ilocos Norte. May virtual pasyal din kaya tayo. Welcome aboard, Rioli Yamado! Welcome aboard! Hi, Rioli. Hihi.
Yan, hello po Sir, <laughs> Sir Ahwel.
Ah, oy, thank you.
Yan, good afternoon po sa ating lahat.
Salamat. Matagal na kitang namimiss, Kuya Joey Rebate. Buti nakabalik ka dito. Char-char lang. May kamukha ka ditong reporter namin, si Kuya Joey Rebate. Kilala mo yon? Oo. Di ba nakakatuwa naman.
Hindi po, sir.
Kuya Rolly, thank you ha. Nasa loob ka ng sasakyan ngayon. Nandiyan ka pa ba sa Ilocos ngayon? Saan ka ba nakabase, Kuya?
Actually, galing pa ako ng Tacloban, tapos nandito ako sa Cebu, tapos nag-travel kami from Ilocos down to Manila, tapos ngayon nakabalik na ako sa Cebu.
Uy. Uy. Ay, ang galing. Nagro-roadmap yata kayo. Talagang biyahe sa buong Pilipinas ang gagawin mo, no? Ah, ngayon nyo lang ba ginawa yan sa buong bakasyon ninyo? Ngayon lang kayo bumiyahe ng iba't ibang lugar?
Actually, sa bakasyon sa ngayon, oo.
Oo. Oo.
Pero sa ano ko, meron kasi akong Facebook page saka YouTube channel. Parang everyday ako nag-upload, travel vlog siya. Then isa, mahilig din ako sa pagta-travel, parang <laughs> ganon.
Ay, galing. Ay.
So, first time kong pumunta ng Luzon. Yan.
Ay, very good. Naku, kung nasa Luzon ka pala, sana nag-collab tayo.
Mm.
Umangkas sana ako sa'yo. Oh, co-pilot mo ko. Tapos pasyal tayong dalawa. Sa susunod, ano tayo ha? Collab tayo para maganda. Kasi gusto ko rin pasyal-pasyal eh. Siyempre sa travel ni Ahwel. Pero siyempre, ang dami mo na pala napuntahan.
Yeah.
Visayas, Mindanao, at ikaw ay taga-Tacloban talaga, no? Tapos nagpunta pa ng Cebu.
Yes, taga Cebu ako pero yung asawa ko taga Tacloban.
Maganda dyan. Oh.
So nakatira na kami sa Tacloban.
Ayun. Very nice. Nagpunta na rin kami sa Tacloban. Nagbuntis Congress kami dyan. Ganon. Tapos pumunta kami dun sa bridge.
Mm,
Pumunta kami sa kabila. Yung San Juanico Bridge, di ba? Ganyan-ganyan.
yes.
Ganda. So, eto na. First time mo makapunta sa Ilocos Norte.
Yeah.
Ikwento mo nga sa amin yung experience. By land ba kayo? Drive ka? Nag-eroplano? Paano? At paano ka nabighani sa Ilocos Norte, Kuya Rioli?
Okay. Ganito kasi yun, yung kapatid ko kasi, umuwi siya galing sa teacher siya sa US, tapos nagtawag siya sa akin, sabi niya na ano, "Kuya, may surprise ako sa iyo." Tapos sabi niya, ano yan?
Mm.
Sabi niya na punta daw tayo sa Ilocos. Pagkarinig ko ng Ilocos, <laughs> siyempre na ano ko sa mind ko yung windmill talaga. So ang ginawa namin, nag-plane kami from Cebu direct to Laoag.
Wow.
And then sa plane pa lang kami, sa baba pa lang, may nakita akong tatlong windmill. Parang doon ako mas na-excite. <laughs> Tapos <laughs> pagdating namin sa Laoag, yung plano namin, mag-start kami sa taas sa Pagudpod, tapos pababa na to Manila.
Wow. Mm. Yes.
So, doon pa lang, akala ko yung windmill talaga, nakita ko siya sa Bangui, Bangui Windmill. Pero pagdating namin ng ano, Laoag, going to Pagudpod, sa karsada pa lang, first time ko nakita yung windmill, talaga pa lang na napakalaki na pala ng <laughs> windmill.
Yes, yes. Dami.
Akala ko siya ano lang dati, yung parang lubi lang isang niyog. Pero yun pala, parang three times pala yung niyog, yung taas, saka yung laki ng windmill. Doon ako mas na-amaze pa. Yan.
Opo. Nakakatuwa, 'di ba? Parang alam mo ba, nakita mo ba yung mga windmill sa Amsterdam, sa Holland?
Mm.
Nakita mo ba doon?
Yan, saka yung sa India, parang before ko pumunta doon, nagsisearch ako sa ibang bansa.
India.
Look, ang dami parang windmill, parang ganon.
Yes.
Then mostly nakikita ko siya sa mga ano lang, yung mga cartoon, yung mga animated na mga movie, <laughs> parang ganon, parang gandang tignan. <laughs> Kaya mas ano ko na puntahan yung windmill sa Ilocos talaga.
You, 'di ba? Nakakatuwa na, oy, meron din kami niyan, ganon. Tsaka sa inyo mabagal ang ikot, sa amin malakas ang ikot, <laughs> ganon, 'di ba?
Yeah, siyempre. <laughs> Yun, yun.
Ang ganda eh, nakaka-amaze, 'di ba?
Yes.
Nakakatuwa na sa Pilipinas merong ganyan, 'di ba? Totoo, sinabi mo sa road pa lang makikita mo na kumbaga sa Paoay pa lang, malayo pa lang, kumakaway mula Paoay, 'di ba?
Oh, yan.
Ang mga windmills in your mind, 'di ba? Ang dami niyo palang pinuntahan. Siyempre, nagpa-picture ka doon at meron ka pa palang pa-drone. Ang ganda nung drone shots mo dito, Kuya Rioli.
Yeah.
Dapat talaga ano, oh, pang-travel ka talaga. Siyempre, bumili ka ba ng souvenir items doon? Kasi may pa-souvenir dyan eh.
Yun nga, yung souvenir lang yun.
Oo.
Yun ang problema namin pagbalik na sa ano Cebu kasi yung bag namin, yung souvenir, sobra na ano <laughs> 7 kilos. So ang ginawa namin, kasi naging excess 20 kilos na <laughs> dahil sa mga souvenir na binili namin nga mula Ilocos ano, hanggang Manila.
Mm. Oo, mag-excess baggage nga kayo.
Lalo na yung ano, yung windmill na maliit.
Oo. Yes, yun yun.
Oh?
'Di ba? Ang ganda nun eh, para meron kang ano, keepsake, meron kang souvenir kumbaga.
Oo.
Pero syempre, bukod dun sa windmills, nakatikim ka ba ng masasarap na pagkain sa Ilocos?
Yeah.
Bagnet, pinakbet, ano-ano yung mga nakain mo diyan?
Magnet. <laughs> Saka yung empanada.
Ay, sarap.
Yung kulay orange na empanada, yan.
Nasa harap mo niluluto
Actually, may dala kami mga ano, mga pagkain pero bawal kasi sa plane. Kaya yun na, naiwan namin sa airport.
yung longganisa.
Gusto sana namin ipatikim din sa amin dito. Ah.
Oo, yung vegan longganisa, 'di ba? Ang sarap nun, yung maliliit.
Cebu.
Cebu, o yan, chorizo, gano'n, nakakatuwa naman eh, 'di ba?
Yes.
Yun yun eh. Nung bumiyahe ka ba, sino yung mga kasama mo? Kasi para kunwari, gusto rin bumiyahe ng mga taga-South, taga-Visayas, Mindanao, pagpunta dyan. Ah, gaano karami ang ginastos mo?
Mm.
Alam mo niyo yung pwede bang mag-DIY, yung do it yourself, gaya ng ginawa mo? Ano yung mga tips na pwede mong mabigay sa kanila? Oh, pag pupunta kayo dito, pag pinuntahan niyo, huwag niyo kalimutan ito. Share mo nga sa amin yung mga travel hacks mo at tips. Ilan kayo pumunta para lang maka-idea din yung mga gusto pumunta.
Okay. Yung pagpunta namin ng ano, yung sa Ilocos, yes.
Opo. Continue po. Ah, ayan, na okay ba yung signal mo, Kuya? Mukhang umaano yung signal ni Kuya Rolly. Hello?
Ayan, okay na, okay na.
Okay na, ayan. Sige, ayun, mas okay na yung signal. So, kwento mo sa amin para kasi sa mga susunod na gusto, uy, parang naengganyo sila sa kwento ni Kuya Rolly. Gusto rin namin pumunta. Ano yung mga travel hacks, travel tips na yung mga natutunan nyo, uy, pag ano, pumunta kayo sa ganito or pwedeng wag nang pumunta dito or magdala kayo ng ganyan o ganito lang ang magagastos. Alam niyo yung mga ganon. Kasi syempre, iba yung ikaw naka-experience tapos ikukwento mo sa kanila, eh, kabilib-bilib.
Yes.
Sige nga, Kuya, share naman dyan.
So, sa lahat po ng gusto pumunta ng Ilocos, ano, lalo sa mga taga Visayas or Mindanao, yan. So, sa amin, actually first time din namin pumunta doon. So, ang ginawa lang namin, pag sinabi kasing Ilocos, yung center nila is yung Laoag. So, kung tingnan mo sa yung mga tourist spot talaga doon, makikita mo talaga siya nandun sa banda sa may Pagudpod, yan, pababa yan. So, ang ginawa namin, nag-start kami doon na sa Pagudpod para yung pag-travel, matipid ninyo. Sa Pagudpod kasi meron sila doon ano, parang tour, travel tour, tricycle. Yung tricycle nila, worth siya ano, 1 to saka 800, north and south na yun. So yung 1-2, lahat na ng mga tourist spots sa Pagudpod, yan, cover na yan lahat. Tricycle lang yung sasakyan. Good for 3 persons siya. So tatlo lang kami pumunta doon. So sakto lang, yung tricycle lang yung sinakyan namin. So sa travel naman, kukuha siya ng ano, isang araw, malibot mo na lahat ng tourist spot sa Pagudpod. Yan. Kasali na yon yung Bangui saka yung Burgos. Yan.
Wow! Nakakatuwa naman. At least sana tinake note nila yan, no? Kung hindi man, balikan nyo tong episode na ito para mapanood po ninyo, di ba? At pwede kayong makuha yung mga tips na binigay ni Kuya Rolly. Eh, sasagarin ko na to, Kuya Rolly, kasi syempre, nag-Visayas tour ka na, nag-Mindanao tour ka na, may na-feature kasi kami dito ngayon, nag-Luzon ka na, yung buong Pilipinas, nilibot niya. Ganyan. Yun ba yung aim ninyo, Kuya Rolly, sa iyong travel vlog? Iikutin mo ba talaga ang Luzon, Visayas, Mindanao? Ayun.
Yes, sa akin po kasi yung page ko na Bbtart's D Wanderer.
Oo. Oo.
Actually, yung goal ko talaga, yun nga, libutin yung buong Pilipinas gamit yung motor ko.
Okay.
Yan. So yung itong time na pumunta ako sa Luzon, unexpected kasi ito, parang ano kasi ito, surprise, ano yung kapatid ko. Kaya napunta ako sa Luzon. Pero babalik at babalik po ako, lalo na po sa Ilocos po kasi nabitin po talaga <laughs> ako doon. Kaya nga yung ginawa kasi doon, tour lang, one day, libot lahat, ganun. Parang, kasi pag nagtutour ako, di ko pwede na one day lang, gusto ko one week, para malibot ko kasi lahat talaga ng tourist spot. <laughs> Pero sa tour doon, okay naman, kahit ano one day lang, nalibot naman lahat. Pero bitin talaga. Marami pa talagang magagandang tanawin, lalo na yung mga ano nila doon, mga windmill sa Ilocos.
Totoo. Nung nagpunta ka dun sa Ilocos, Kuya, bukod dun sa windmill, sasabi mo, uy, parang nasa Amsterdam, parang nasa India. May mga lugar ka pa bang napuntahan?
Yes.
Kasi ang episode natin ay tinawag natin na mga top foreign destinations, Pilipinas version. Kumbaga, hindi mo na kailangan pumunta sa bansang yan. Meron yan dito sa Pilipinas.
Yes.
Sa dami ng napuntahan mo, baka maalala mo lang, Kuya Rolly, no? Ano-ano yung mga lugar na sinabi mong parang ganito to sa ibang bansa? Ganyan. May naalala ka ba? Oo.
Yes.
Ah.
Una yung ano, yung windmill, ano, marami yan sa bansa. Tapos yung ano, yung tawag doon yung Saud Beach, saka yung isa pa yung Blue Lagoon ng Pagudpod. Yan talagang pag pumunta ka <laughs> doon, para kang nasa Bali, Indonesia, yung beach doon, ang ganda.
Wow. Wow.
Tapos yung mga bahay, yung mga cottage doon. Tapos pagtingin mo sa taas, yung mga windmill nasa taas ng bundok, <laughs> nakaikot-ikot, ganon. Tapos diretso na kami doon. Marami din ano sa pagpababa namin sa Yung sand dunes. <laughs> Parang first time ko rin nakita yun na parang may desert pala sa Pilipinas, ano?
Yes. Oo.
Tapos nag 4x4 kami doon yan. <laughs> Parang nasa ibang bansa talaga ang feeling.
Oo. 'Di ba yung disyerto doon para ka naman nasa Dubai. No, para ka naman nasa Dubai or nasa Abu Dhabi, disyerto sa Middle East, 'di ba?
Yes. Yes. <laughs> Yung 4x4 nila.
Yes. So na-try mo yung 4x4 nila, yung sand dunes.
Yes. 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 Na-try po namin. Kami tatlo po.
Very nice. Sumakay ka ba doon sa Padaos-dos, yung parang slide?
Yes. Yung Paoay Sand.
Nag-slide ka rin ba pag ganyan?
Yan nga. May mga video akong na-upload sa aking page. Yun, yung first time namin sakay. <laughs>
'Di ba?
Yes, meron po akong mga video.
Nakakatuwa
Yan, ginawa po na namin. Na-upload ko na po yung iba sa aking page po.
sa iyong page. Mamaya ipopromote natin yung page mo para malaman nila kung ano yung sinasabi mo, na hanapin nila yung sand dunes experience mo dyan, yung parang nag-slide ka, nag 4x4 ka, ganyan. So yun na.
Yeah.
O ano naman ang mga balak mo pang puntahan bukod dito sa mga napuntahan mo?
4x4, yeah.
Ano naman ang mga next destinations mo, Kuya Rolly?
Okay. Actually, yung after namin sa ano, nagpunta pa kami ng Vigan, tapos baba kami sa Baguio. Doon ako mas na-amaze talaga sa Baguio. Ano yung sinasabi nila na climate. Kasi dito ko sa Cebu, sa Tacloban, nga sobrang init. Pero pag nandun ka talaga sa Baguio, <laughs> yung kahit ano na, madaling araw, pero grabe yung lamig. So, ang talaga puntahan, yung talaga yung parang Benguet, yung mga rice terraces, yung bundok pa doon sa may Baguio kasi yun ang sabi nila yung nagpa-fog daw kahit anong oras.
Mm-mm.
Yun ang target ko talaga next time na bibisita ako ng Luzon. Yun talaga ang number one target ko next time.
Wow, meron ka ng bucket list, may wish list ka na ng next destinations mo sa Luzon, di ba?
Yung yes. <laughs> Yes.
Na kami naman taga Luzon, gusto naman namin pumunta sa Visayas at Mindanao, yung mga mapupuntahan dyan.
Ay,
Since pamilyar kami sa mga sinabi mong gusto mong pasyalan sa Luzon, aba eh, samantalahin na natin pagkakataong ito.
ah,
Kung kami naman papasyal sa Visayas at sa Mindanao, saan mo kami ipapasyal dyan, Kuya Rolly?
mm,
Yung parang foreign destinations din, pero Pilipinas version.
okay. Yung ma-recommend ko talaga lalo na sa ano no sa Visayas, sa Leyte is yung Kalanggaman Island. Yan. Yun mo talaga makikita yung sandbar na mahaba tapos puting-puti yung sand.
Wow.
Yan, yung Kalanggaman Island. Sana po mabisita niyo din po yung Kalanggaman Island po ng Leyte. Sa Palumpon Leyte po ito makikita.
Wow! Nako, yun nga, na-feature nga namin yan. Ang haba-haba niyang ganyang sand dunes, oh.
Mm.
Tapos ang ganda, lalo ikaw may drone ka, parang ang gandang tumatakbo ng slow motion dyan, tapos hinahabol ka ng ex mo.
Mm. Yes.
Balikan mo ko! Ganon, di ba? <laughs> Parang mga ganyan ang datingan natin dyan. Naku, Kuya Rolly, maraming maraming salamat ha sa pagpapaunlak mo sa interview na ito.
Yeah.
Pero samantalahin ko na rin daw naman, may napuntahan ka na ba ng mga destinations abroad? Nakalabas ka na ba ng bansa? May mga napasyalan ka na ba doon? Ano't ano to? Tapos baka pwede mo ikumpara na, kung nakapunta ka na doon, paano mo ikukumpara sa Pilipinas?
Di, actually, wala pa talaga akong lugar na napunta sa ibang bansa. Pero yung, actually, nag-offer na yung kapatid kung gusto mo daw pumunta dito nasa US kasi siya. Pero parang hindi pa time, parang hindi ko pa feel ba kasi gusto ko talaga Philippines first talaga. Unahin ko talaga yung mga lugar dito sa Philippines kasi kahit dito pa lang, hindi pa nalibot, hindi ko pa talaga nakita yung mga. Kasi sa Pilipinas talagang marami talaga dito mga lugar na talagang nakakamangha, parang pag napuntahan mo, wow, parang mawaw ka sa ganda. Kaya goal ko talaga sa Philippines una, bago yung ibang bansa talaga. Gusto ko i-promote yung mga lugar natin dito sa magagandang lugar sa Pilipinas, bago yung ibang bansa.
Ang sarap pakinggan, Kuya Rolly. Kumbaga, sariling atin muna.
Yes.
Huwag maging dayuhan sa sariling bayan.
Yes, yes,
Naku, sana lahat ganyan yung pakiramdam, no?
yes, yes,
Love the Philippines. Alam mo yung bago ka pumunta sa ibang bansa, kilalanin, libutin, pasyalan, mahalin ang sariling atin para alam natin na kung gaano kaganda talaga ang bayan natin at maipagmalaki natin sa ibang bansa.
yes,
Kasi pag tayo rin pupunta sa ibang bansa, yung mga hindi pa nakakapunta sa atin, di ba, Kuya Rolly, sasabihin, what can we see in your country? Siyempre alam natin, mas maganda yung hindi lang nabasa natin, yung napuntahan mismo natin, tas super chika tayo, parang tayo yung ambassador of tourism dyan na magsasabi, kaya pasyal na, punta na kayo sa Pilipinas, di ba?
yes.
Ganun yun, Kuya Rolly.
Yes, actually, marami ako nakahalubilo na mga foreigner, tapos nakausap ko, talagang sabi nila, maganda daw yung Pilipinas. So imagine, nagandahan <laughs> sila dito, o ba't pa tayo pupunta sa ibang lugar, di ba? So kung, siyempre, kung hindi pa natin napuntahan yung ibang lugar dito, yun muna ang first natin na goal dapat, bago natin pupuntahan yung ibang lugar. <laughs>
Tama, 'di ba? Nakakatuwa. Sana ganyan lahat ang puso at isipan ng bawat Pilipino, nagva-vlog man o hindi, namamasyal man o hindi, 'di ba? Turista man o hindi, ipagmalaki ang sariling atin, Kuya Rolly Llamado, 'di ba?
Yeah,
Congratulations sa success ng iyong vlog. Sana mas dumami pa 'yan. Kuya Rolly, kung i-upload mo itong episode na to, i-record mo ganyan, 'di ba?
yeah,
Tapos i-upload mo dun sa page mo na napakaraming subscribers.
yeah.
Itag mo kami ha, Teleradyo Serbisyo.
Okay.
Tapos subscribe ka rin dun sa YouTube, ganyan. I-upload mo dun, tapos tag mo rin ako at Ahwel Paz.
Yeah.
Tapos sunod-sunod collab tayo para yung episode na to ay marami pang makapanood. Lalo na yung mga Filipinos abroad, di ba?
Sige, sige po.
Eh, pagmamalaki ka niyan.
Yeah.
Sige, Kuya Rolly, yung mga gusto mong pasalamatan, tsaka i-promote mo yung page mo. This is your chance para dumami pa ang followers at subscribers mo at mapanood namin yung iba mo pang video vlogs.
Okay.
Go.
Unang-una po, ako pa yung nagpapasalamat sa Teleradyo ano kasi first time po natin itong interview ano sa <laughs> hindi lang dito kundi sa ibang lugar. So maraming maraming salamat po. Yan saka sa lahat po Ilocos na nag-share saka nag-comment sa ating mga video. Kahit hindi ko po naintindihan yung salitang Ilocano, ano, maraming maraming salamat po.
Opo.
Saka sa kasama ko sa Leyte, yan sa Tacloban, sa Cebu, yan maraming maraming salamat po yan. So then please follow po sa Biyahe ni Ahwel. Yeah.
Yes, Travel ni Ahwel. Ayan po ah. Ano po kayo, join us. Please subscribe to us sa Teleradyo Serbisyo at lagi po kayong tumutok dito sa Travel ni Ahwel. At please subscribe also kay Kuya Rioli Yamado dahil ang ganda nung kanyang mga ina-upload. Maraming salamat sa iyo, Kuya. Ingat lagi sa pagbiyahe at balik ka.
Yes.
Ibalita mo sa amin pag nalibot mo na yung buong Pilipinas para i-compile natin yan, tas ipakita natin talaga, ganun.
Yes po. Yes po.
Mula Luzon, Visayas, Mindanao, doon, di ba? Malay mo, pag nalibot mo na itong buong Pilipinas, magkakatotoo na yung pangarap mo na makapag-abroad naman, di ba?
Sana.
Yay!
<laughs> Yes.
Thank you very much. Sana magkita po tayo ng personal, Kuya Rioli Yamado, ang ating uploader ng Ilocos Norte's Bangui Wind Farm.
Yes.